Alam nyo, tayo, meron tayo kanya-kanyang pag-iisip eh. At depende pa yan sa ating mga pinag-aralan. Ako, bilang isang tao, hindi ako fluent magsalita kasi hindi ako nakapag-aral ng maayos, no? Pero yung natutunan ko sa kalye, kaya galing kalye ako eh. Baga, hindi ako uh, hindi ako edukadong tao, hindi ako ganun kilos, kumilos, magsalita. Kaya hindi ako pwedeng iduluhin eh. Pero ikaw bilang si Carlos Yulo, idolo ka na ng lahat ng Pilipino eh. Diba? Bata, matanda, mahirap, mayaman, idolo ka na namin eh. Diba? Sana pakiusap ko sa'yo, sulitin mo na. Maging idolo ka namin bilang the best. Bilang anak, diba? Kasi nakikita ng mga tao yan eh. Ganun pa man, pinagpapasalamat namin, pinagpapasalamat ko yun kasi nangyari yung ganun. Namulat yung maraming Pilipino na ganun pala. Sa comment ng iba, di ba? Sa mga salita ng iba. At hindi ko rin alam kung ano yung mindset mo. Kung papasok ba sa isip mo yung pagpapatawad, di ba? Yung pagpapatawad na may gawa. Iisipin mo, di ba, ikaw, nagpapakasaya ka tapos yung pamilya mo, ah, nahihirapan yung kalooban. Andun na tayo sa kaya ka lang gusto makapiling ng pamilya mo dahil sa yaman mo. Pero bilang isang anak, di ko naman hahayaan sana na kung ako'y nasa kalagayan mo na nag, kahit na may sama kami ng loob, di ba? Hindi dapat tayo magsasaya ka tapos yung pamilya ko, di ba? Hindi mo ba nakikita sa mga interview, nanalo ka ng milyon-milyon, ini-interview yung pamilya mo, yung background, di ba? Nakita mo yung background nila, aparador na luma, di ba? Hinahayaan mo yung pamilya mo nasa kahirapan, pero ikaw nasa kasaganahan. Ibigay mo yung para sa kanila.
Bilang anak, bilang kapatid, di ba? Bilang pamilya. Kami, hindi namin mararating yung ganyang buhay kasi hindi yan ang plano sa amin ng Diyos eh. May kanya-kanya tayong mga uh, tungkulin. May kanya-kanya tayong kapalaran. Sana bilang Pilipino, maging halimbawa ka sa lahat ng anak na kung paano maging mabuting anak. Tulad ng kapatid mo. Kahit na wala pa siyang nararating, para sa akin, tagumpay na siya. Kasi ang lawak na ng pag-iisip niya bilang anak eh. Siyempre, hindi tayo magiging mabuting anak kung yung puso natin malayo sa Diyos. Kailangan muna nating aralin yung kalooban ng Diyos. Kasi yung Holy Spirit mismo sa atin ang magtuturo kung paano maging mabuting anak, para maging mabuting tao. Tama, nagkakamali tayo, kahit ako, palasigaw, di, konti ano, mainit ulo ko. Pero dahil sa Holy Spirit, kinaka, uh, yung kalooban mo, inuusig niyan. Pagka alam na nagkakamali ka, uy, mali yung sinabi mo. Pagkatapos mo magsalita ng pangit, kahit ikaw sa sarili mo, <coughs> hihingi ka ng sorry kasi inuusig ka ng damdamin mo eh. Ganun tayo kamahal ng Diyos eh. Kaya hinahaya, sabi nga sa Biblia, hinahayaan tayong magkasala. Pero hindi tayo hahayaan ng Diyos na magkasala ng malaki o nakamamatay na Espiritu. Ganun ang trabaho ng Espiritu Santo sa atin. Bagama, hinahayaan tayong magkamali, pero hindi tayo hinahayaan magkasala ng nakamamatay na Espiritu. Kailangan buhay yung mga espiritu natin para nalalaman natin kung paano maging mabuting tao at kung paano tayo uh, laging mananalangin para sa Diyos, magpapasalamat sa lahat ng bagay, di ba? Kung nagkakamali tayo kahit sa pagiging magulang, anak, walang ibang daan. Kahit pa gaano tayo katalino, kung wala tayong pananampalataya, wala tayong mararating. Baga, walang kwenta yung buhay natin. Sana para kay Carlos Yulo, di ba, maging idol ka namin sa lahat ng bagay. Kasi idol ka na namin eh. Bilang ikaw yung nagdala ng karangalan sa Pilipinas eh. Sana maging idol ka rin ng kabataan o mga bata bilang anak. Hindi ma, hindi nila makita sa iyo yung pangit na side. Ay, ganun pala dapat, di ba? Tiisin yung magulang. Di ba?
Kasi ayoko naman dumating sa atin katulad ng ibang bansa na pagdating ng tamang edad, wala nang pakialaman. Yun lang. Maraming salamat.